Hello, yan mga kaibigan, dumating na po ang aking plaka ng aking motor na Honda Click na 2024 model mga kaibigan. Ito, dumating na po. Kasi di ba nabanggit ko sa inyo dati na available na ang mga plaka ng Region 4A o yung Calabarzon mga kaibigan. Ito, papakita ko po sa inyo yung plaka natin at yung sa likod ay makikita nyo ay meron siyang seal o yung meron siyang logo ni LTO. Kaya legit na legit po itong ating plaka mga kaibigan. Kayo, kung wala pa kayong plaka, pwede na po kayo pumunta sa mga dealer o sa mga kasa na kinuha ninyo ng motor at baka meron na pong available na plaka o nakuha na nila yung plaka ninyo sa LTO. Yung plaka na binibigay nila ngayon ay wala na pong sticker tulad ng dati at wala po rin silang binibigay na tornilyo o nut. Kaya bumili na lang po tayo ng mga nut na katulad nito. Ito, pakita ko sa inyo, ilalagay po natin mismo dito sa ating sa Honda Click natin. Ipapakita ko rin sa inyo yung mga bawal at hindi bawal dito sa ating plaka mga kaibigan. Bawal po ang maglagay po tayo ng fiberglass o yung tinatawag nating acrylic para po protektahan yung plaka na katulad nito. Lalagay po natin ito sa ibabaw. Bawal na bawal po yan mga kaibigan at pwede po tayong magmulta ng 5,000 pesos. Meron pong batas yan na sinasabi na bawal pong maglagay ng fiberglass o ng cover sa ating plaka. Bawal din po ang maglagay ng bracket or frame para tumigas po yung ating plaka. Tulad po niya na sa video niya ay naglagay po siya ng pinaka-bracket or pinaka-frame. Ano bang tawag ninyo dyan? Tapos medyo nakaangat po ng konti yung plaka. Bawal din po yan. May multa din po yan o may penalty po yan na 5,000 pesos. Ito mga kaibigan, pinapakita ko po sa inyo na ganito lang po ang pwede nyong gawin sa inyong plaka. Wala na po tayong ilalagay na kahit ano dyan. Dapat po, ayan, ganyan na ganyan lang po. Lagyan nyo lang ng tornilyo at wala nang iba. Kasi po, maraming pinagbabawal po si LTO tungkol sa plaka natin. Makikita nyo, mapapansin ninyo yung color niyang plaka niyan. Kasi po, ang plaka na bago ngayon or kahit nung matagal pa, eh meron pong color coding. Ngayon, makikita nyo yung color coding nito ay medyo violet po yung dating niya. Kaya yan po ay taga Region 4A. Ito po yung Calabarzon. Tingnan nyo mga kaibigan. Ngayon, masasabi ko na mabilis dumating yung plaka. 2024, tapos ang aking motor ay April 1, 2024 na nakarehistro at yan po ang nakalagay sa ating CR. Ibig sabihin mga kaibigan, April, May, and June ngayon ay dumating na po yung ating plaka. Wala pa pong 3 buwan. Or sabihin natin 3 buwan, eh dumating na po yung ating plaka ngayong 2024. Samantalang yung iba ay medyo matagal pa po. Siguro 2019, Tapos pababa, medyo matatagalan po talaga na magkaroon pa ng plaka yan. Kasi nga po is merong problema sa supplier po. Kaya yung iba ay wala na pong plakang makukuha or marireceive pa ngayon 2024. Sana may makuha, sana. Pero syempre, ang inuuna talaga ni LTO ay yung 2024 at saka yung mga 2023 siguro mga kaibigan. Pero kung gusto ninyo, tignan nyo po dun sa page ni LTO na Calabarzon, nakalagay po dun kung ano po yung mga available na plaka na ibibigay na sa dealer o sa kasa. Kaya kailangan nyo pong tignan. O kung gusto nyo naman, makikita po nyo sa video natin yan na yung link ay nandyan na rin po sa baba. Pwede nyo po siya makita at mapanood niyo yung ating video tungkol sa plaka, ano yung mga available na plaka na meron na sa LTO. Tapos, i-deliver na po nila yan sa kasa. Okay? So, yun lang mga kaibigan na pinakita ko po sa inyo yung aking bagong plaka at wala po tayong ilalagay dyan para hindi po tayo matikitan at hindi po tayo magmulta ng 5,000 pesos. Okay? So, ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you.